Okay, ang video natin ngayon ay medyo interesting. Ito yung mga bagay na dapat pala nalaman ko muna nung una pa bago ako mag-start mag-skate. Yung parang, oy, dapat pala nalaman ko muna agad yun nung beginner pa lang ako. Ganun papag-usapan natin ngayon mga man. Meron ako ditong pito, pitong topic na papag-usapan kaya manood lang kayo. Okay, number one, switch stance. Sana meron nagsabi sa akin na aralin mo rin kung paano mag-skate ng switch o nollie. Kasi ganun pala talaga siya kahaba gawing investment o parang puhunan. Alam ko na pag nagpa-practice tayo ng switch, madalas sa spot, nagmumukha tayong beginner, nagmumukha tayong tanga, di ba? Sabihin ng tao, ay hindi marunong yung <laughs> skater na yun, no? Pero ang katotohanan is hindi natin makukuha ang switch kung hindi talaga tayo magmumukhang beginner.
And that's a fact.
So dapat una pa lang mag-invest agad na tayo sa mga switch stances, mga switch tricks para sa bandang huli makuha na natin sila at hindi tayo magmukhang beginner. Okay, sa number two, lugi pala ang negative thinker sa skateboarding. Ako inaamin ko, inaamin ko na mga man, negative thinker talaga ako. Nung bata pa ako, ayokong gumawa ng mga bagay na alam ko magkakamali ako at mapapahiya. At nung nag-start ako mag-skateboard, dala-dala ko pa rin yung ganong mindset mga man. Kaya anong nangyari? Sobrang bagal ng progress ko. Ako, sa sarili ko, nagtataka ako eh. Sabi ko, hindi, hindi siguro para sa akin yung skateboarding kasi, kasi salungat na salungat siya sa mga bagay na ayaw ko eh. Katulad ng yung magkakamali, ganyan. Pero kung hindi mo pala haharapin yung takot mo sa skateboarding, talagang hindi ka matututo na magtagumpay. So yung skateboarding, napabago niya kung paano ako mag-isip. Dati negative thinker ako, ngayon positive thinker na ako. Yun yung natutunan ko sa skateboarding. At ang pinakamaganda doon, nasasalin ko pa siya sa buhay ko. Okay, at sa number three mga man, ang hirap pala magkaroon ng permanenteng spot. Dati kasi meron kaming spot, uh, covered court siya, basketball court, basta maganda yung sahig at hati kami ng mga nagbabasketball. Akala ko dati ay astig, itong pwesto na to para sa mga skaters, itong pwesto na to para sa mga basketball players. Yun pala, bawal pala talaga kami maglaro doon. Yung mga ka-skate ko dati na mas matagal sa akin, lumulusot lang doon para makapag-skate. Pero kapag may mga gwardiya na, may mga bantay, umaalis sila. So, na-confuse ako. Bakit ganon? Bakit, bakit tayo umaalis din, pre? Ang ganda dun eh. Yun pala, bawal talaga. Hindi siya katulad ng basketball, volleyball, um, tennis, badminton, na merong designated na pwesto para mapaglaruan nila ng legal at safe. Sa skateboarding, pwede ka manggaling sa pinakang smooth na spot papuntang street kung saan talaga nangyayari ang skateboarding pala. Ganun ang skateboarding at kailangan natin tanggapin. Okay, at sa number four mga man, ito siguro yung obvious naman eh. Obvious naman to, pero dati hindi ko to alam. Mahal pala ang sport na skateboarding. Isipin nyo mga man kung gaano kamahal ang isang skateboard, isang deck, two five, isang trucks, two five, three thousand mahigit, isang wheels, mahina na yung one eight, bearing, bushing. At nung una, akala ko yung mga skateboard na ginagamit ng mga matatagal na sa akin nag-i-skate, galing lang siya sa mga palengke, yung mga tag three hundred, four hundred, ganyan. Sabi ko, ano ba yan eh, kayang-kaya ko bumili niyan sa palengke, kaya ako magpabili kay mama niyan eh. Pero nung nag-start ako mag-skate, sinuri ko maigi yung skateboard nila. Sobrang layo sa skateboard na galing sa bangketa. Sa, kaya nag, na, Kaya napatanong ako sa kanila eh, "Kuya, anong skateboard yan? Saan nyo nabibili?" Dito sa amin sa probinsya, wala pang skate shop noon. So, lagi nilang sinasagot sa akin, sa Maynila, sa mga skate shop sa Maynila. Ayan, nagre-recommend sila ng skate shop, ganyan. So, pagka-uwi ko ng bahay, nag-Facebook agad ako, in-stock ko yung mga, mga skate shop, ayan. Tapos, nag-search ako ng skateboard kasi gusto kong bumili. Hayop, men. Ang hindi ko alam, umabot pala ng eight thousand ang skateboard. Ganun siya kamahal. <laughs> Okay, at sa number five, mga man, inconsistent days. Natandaan ko dati, five months pa lang ata ako nag-skate, naland ko yung una kong kickflip. At sobrang saya ko. Pagkatapos ko maland yun, nag-kickflip ako na nag-kickflip na nag-kickflip kasi gusto ko nga siya makuha. Gusto ko siyang, ayaw, ayaw ko siyang mawala sa akin. Di ba? Ganun naman tayo eh. Pero, nag-skate ako kinabukasan. Anong nangyari? Ayun mga man, isang linggo, hindi ko nabuo yung kickflip matapos yun. Halos umiyak na ako, halos talagang parang kada uwi ko, bakit ganun? Kabubuo ko lang ng kickflip pero nawala agad. Saan nanggaling yun? Siguro kinuha ng iba. <laughs> Yun pala yung inconsistent days, mga man. At normal lang pala talaga yon sa skateboarding. May mga araw talaga na hindi ka palo. Hindi ka palo maglaro. Wala kang tira. Okay, sa number six, pinakang gusto ko, skateboarding ay isang malaking memories. Pansin nyo kapag nagkikwentuhan kayong mga skaters, twenty percent tricks, eighty percent memories. Ganun lagi yung usapan pagdating ng mga skaters. Isipin nyo pag nakabuo kayo ng dream trick, ang maiisip nyo is yes, yung trick. Pero ang mas naiisip natin is kung ano yung pakiramdam natin nung moment na yun. Sino yung mga taong nandun, kung ano yung pakiramdam natin, kung gaano tayo kasaya. At yung skateboarding ay ginawa para doon, para sa memories. Okay, at sa number seven mga man, ito dapat yung hindi ko na talaga sasabihin sa inyo. Kasi medyo sad reality to. Pero ayun nga, number seven, hindi lahat ng nakaka-skate mo ngayon is makaka-skate mo habang buhay. Nung nag-i-start ako mag-skate, napakadami kong hero o yung hinahangaan ko na mga skaters na nauna sa akin. Gusto ko matuto mag-skate para sa kanila. Gusto ko na tumagal ako sa skateboarding para mapakita ko sa kanila na yung tinuturuan nyo dati, eto na ngayon, meron na ako nito, yung mga ganyan sa inyo dati, sabay-sabay tayo marunong na ngayon. Pero wala na sila. Gusto ko man na bumalik sila sa pag-skateboard, yung mga kasama ko dati. Pero hindi ko na sila mapipilit kasi may kanya-kanya tayong buhay, kanya-kanya tayong ways kung paano makasurvive. But naintindihan ko yon. Pero nakakalungkot lang na yung kaibigan mo, motivation mo dati, yung mga kasama mo mag-skate dati is hindi mo na nakikita ngayon sa spot. At yun yung sad reality. Na kahit merong mga bagong beginner sa skateboarding o sa spot natin na makikilala natin, magiging kaibigan natin, eh hindi natin alam kung hanggang kailan natin sila makakasama mag-skate. Sad reality, pero kailangan natin tanggapin bilang isang skaters kasi hindi lahat permanente. Yun lang mga man, salamat sa panonood, ingat kayo at skate safe. Bye-bye!